Walang Ugat ang Pag-ibig. Sa pusong naging hardin ng tinik, anumang binhi ng pagmamahal ay hindi sisibol. Hinagupit ng sigwa, nilunod ng daluyong. Di makausad, tanging anino ng kahapon ang yumayabong. Paano aawit ang ibong pinatahimik ng sakit, kung ang melodiya ng pag-ibig ay di niya matutunan? Sa bawat pagsayad ng sugat sa kanyang pakpak, pangarap niyang lumipad ay unti-unting nilalamon ng kasawian. Hinukay mo ang lambing sa disyertong tigang, ngunit kahit patak ng pag-asa'y di mo matagpuan. Ang pusong nasanay na sa dusa't pagkagapi ay di na marunong umusal ng bagong umaga. Ang bisig na piniga ng pangungulila ay di na nakadama ng init ng yakap. Sa duyan ng lungkot, nalupig ang pananalig, ang pag-ibig ay alamat na lamang sa alapaap. Pagkagat sa puso ng isang sugatang mandirigma, ang pag-ibig ay espada, hindi ang yakap. Pait ang naging palayaw ng kanyang damdamin, at sa lupang buhangin, pag-ibig ay di kailanman uusbong.